Kim Chiu, napahanga sa kapuso star na si Caprice. Based din sa sinabi sa naganap na panayam. Nakikita daw niya umano ang kanyang sarili noong nagsisimula pa lamang ito sa Pinoy Big Brother. Ramdam na magiging maganda ang karir nito paglabas ng bahay ni Kuya. Katulad na lamang ng mga blessings na natatanggap nito. Malayo ang mararating sa edad na sixteen years old, ang ganda na ng vibes at maganda ang aura. True na true naman ang say ni Miss Kim Chiu. Maging ang mga taong bayan, ayan din ang nakikita kay Caprice. Mabait at disiplinado na bata. Mababakas din ang talino nito. Kaya nga gustong-gusto ng mga netizens. Marami ang nagsasabi na ngayon pa lang, alam na nila kung sino ang magwawagi o mananalo sa edisyon nito. Sa lahat ng social media platform, siya ang number one na topic. At ang nakakatuwa, lahat din ng mga social media niya ay umabot na sa million views at followers. Minahal talaga siya ng taong bayan. Ayon pa sa ibinahaging komento, maganda ang loob namin o magaan ang loob namin sa batang iyan. Kung ano ang napapansin ni Kim Chiu, ganun din ang tingin namin. Magaan ang aura. Kudos sa mga magulang, ang ganda ng pagpapalaki sa batang ito. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.